Nirerespeto ni Land Transportation Office Chief Assistant Secretary Vigor Mendoza ang inihaing reklamo laban sa kanya sa Ombudsman kaugnay sa pagproseso ng mga plaka at digitalization sa LTO. Kasunod ito ng hinaing ng Federated Land Transport Organizations of the Philippines o FELTOP tungkol sa computer fee sa online transaction ng LTO. Aminado si Mendoza na nagulat siya sa isinampa sa kanya, lalo't ang mga nasabing problema sa plaka at digitalization ang binibigyan niya ng solusyon pag-upo pa lang niya bilang hepe ng ahensya. Giit ni Mendoza, mas madali at hassle-free na ngayon ang online transaction gamit ang Land Transportation Management System o LTMS. Nasusunod din ngayon ang target ng LTO para masolusyonan ang mga backlog sa plaka, lalo't nakakagawa sila ng nasa 1 milyong plaka kada buwan. Sa huli, tiniyak ni Mendoza sa publiko na nananatiling transparent at may integridad ang lahat ng transaksyon sa LTO sa ilalim ng kanyang panunungkulan.